Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Lumaganap sa lalawigan ang balita sa pagkabilanggo ni Basilio. Nang makarating ang balita sa kubong tinitirhan ni Huli at ng kanyang ingkong ay kinailangan pang ulitin sa kanya ito ni Hermana Bali.
Si Padre Camorra, ang kura!
Napakagatlabi si Huli at malungkot na nagmuni-muni. Nag-abuluyan ang mga dukhang kamag-anak ni Basilio upang mailigtas ang binata, ngunit hindi man lang nakatipon ng tatlumpung piso, kaya umisip na lamang ng lalong mabuting paraan si Hermana Bali. Ipinayo niya ang pagsangguni sa kawanina para sa mahihirap.
Huwag kang matakot. Kasama mo ako. Siya, bumalik na tayo kung ayaw mo. Pabayaan mong barilin si Basilio sa daan at sabihin nagtangkang tumakas. Kapag patay na, ay saka ka magsisi.
Isang dalaga ang tumalon mula sa bintana ng kumbento na bumagsak sa batuhan at namatay. Kasunod noon ang paglabas ng isa pang babaeng parang baliw na sumisigaw at tumitili sa lansangan. Kinabukasan, si Tandang Seloy tuluyan ang nawala sa nayon, dala ang kanyang sibat sa pangangaso. Sinabi ng general na kailangang may maiwang isa sa mga bilanggo upang maligtas ang karangalan ng kapangyarihan. Ang naiwan sa piitan ay si Basilio at walang mag-aalala sa kanya dahil naging alila ni Kapitan Tiago ayon kay Padre Irene. Nasa harap ng general ang mataas na kawani.
Alila at nag-aral? Kung gayon, iyan ang matira.
Palagay ko po'y ang binatang iyan ang siyang lalong walang kasalanan.
Lalong mabuti. Sa ganya'y lalong magiging mainam na halimbawa upang katakutan ng ibang magiging kaparusahan. Madalas na kailangang pasakitan ng isa para sa kagalingan ng marami.
Ngunit hindi ba natatakot ang inyong kamahalan sa pananagutan?
Pagalit na sumagot ang general na wala siyang dapat ikatakot at may karapatan siyang gumawa ng maibigan, gumawa ng maisipang gawin sa ikabubuti ng kapuluang ito. Sumagot ang mataas na kawani.
Ang inyong kamahalan ay hindi nga inihalal ng bayang Pilipino kundi ng Espanya, at ito'y sapat ng dahilan upang tingnang mabuti ang mga Pilipino. Nang pumarito kayo sa Pilipinas ay nangako kayong mamamahala alinsunod sa katarungan at hahanapin ang kabutihan. Pinangakuan ng mga unang hari ang mga pulong ito ng katarungan, at ngayon pinaglalaroan natin ang buhay at kalayaan ng kanyang mga mamamayan. Pinangakuan nila ng liwanag, ngunit binubulag natin sapagkat natatakot tayong makita nila ang ating kalaswaan. Kung ang mga bagay-bagay ay di mabuti, maghihimagsik sila balang araw. Ang katuwiran ay papanig sa kanila at lilingapin sila ng mga taong may puri at ng lahat ng bayani sa daigdig. Mas nais ko pa ang mamatay ng dahil sa mga niyuyurakang karapatan ng mga naaapi, kaysa magtagumpay sa piling ng mga hangaring ikagagaling lamang ng isang bansa gaya ng Espanya.
Pagkatapos magsalita ng mataas na kawani, nagwika ang general.
Alam ba ninyo kung kailan aalis ang koreo?
Ang mataas na kawani ay tumitig lamang sa general at tahimik na umalis. Natagpuan niya sa halamanan ang karwaheng naghihintay sa kanya. Nagwika siya sa alilang Indio na nagbukas ng pinto ng sasakyan.
Kapag balang araw ay nakapagsarili na kayo, ay alalahanin ninyong sa Espanya ay may mga pusong tumibok ng dahil sa inyo at nakipaglaban para sa inyong mga karapatan.
Makaraan ang dalawang oras, iniharap ng mataas na kawani ang pagbibitiw niya sa tungkulin at ipinagtapat ang pagbabalik sa Espanya sa unang koreyong aalis. Dahil sa mga pangyayaring naganap, maraming ina ang nagpauwi sa kanilang mga anak sa lalawigan. Marami ang bumagsak nang dumating ang pagsusulit at bihira sa mga kasapi ng kapisanan ng mga estudyante ang nakatapos ng pag-aaral. Sina Pecson, Tadeo at Juanito Pelaez ay di rin nakapasa. Ang iba pa'y napilitan na ring iwan ang kanilang pag-aaral.